Kabayaw, nandito nga pala tayo sa may barangay Tinajeros dito sa bayan ng Malabon para tuklasin natin isang paresan na sumisikat. Dito nga, ang pangalan po ay AM-AM Paress. Tara't mga kabayaw, pasukin natin at tuklasin natin kung ano ba yung mga lasa nito at bakit ba sumisikat ang paresan na to. Tara!
Yan yung Pares Retiro. Huwag na sila pupunta ng 10 Avenue.
Nandito na.
Nandito na kamo.
Ang tawag dyan, Lechon Pares.
Lechon Pares. Sinamantala niya habang gwapo yung tendero.
<laughs>
Parehas to, idol na takal ha.
Oo, ayan ang buto-buto.
Oo, ayan ang buto-buto.
Sabi nila pag may camera, dinadagdagan. Hindi, no?
Oo, hindi. Parehas yan, idol.
Sabihin mo na, sabihin mo.
Parehas yan, idol. Kung ano yung tariya niya, yan din yung mga makakain mo dito.
Ayan.
Magsawa po kayo sa sabaw.
Anis sa sabaw.
Ali sabaw.
Ba't nga pala am-am?
Actually, ano to, yung parang, ano lang naman, apelyido naming magpartner.
Ah.
Yung vlogger natin, si Kabayaw. Kain na kayo?
Lechon Pares po yan, 60 pesos lang. At meron silang beef mami. Kakahalaga lang po ng 35 pesos. Pares Retiro nila.
Special.
Special po yan. Nagkakahalaga lang po ng 90 yan. Pero pag sinamahan niyo po ng kanin niya, 105. At ito po yung buto-buto. Nagkakahalaga naman, ano, idol?
90 pesos.
90 pesos lang to. Unahin natin yung Pares Retiro niya. Ayan, nagkakahalaga lang po ng 90 yan. Tikman natin. Cheers. Okay. Malambot. Nandun yung alat, tamis. Para sa dito talaga. Goods to, goods. Ito yung lechon pares, mga kabayaw, tikman natin. Murang-mura to, 60 pesos lang to. Kita nyo, oh. Lutong. Very good. At ito naman po yung buto-buto nila. Ayan, makikita yung kakamayin ko na. Naku po. Lord. Tikman natin. Ah, pala, nagkakahalaga lang po ng 90 pesos lang itong buto-buto na to. Lagyan natin ng sili para mas masarap.
Sarap. Malambot. Very good. At ito yung pinakahuli, yung beef mami, pero inubos na ng aking misis. Hindi ko na mapapakita. Nasarapan yata. Tikman natin. Ito yung may mga litid-litid din, no? Ayos to. Sarap. Uy. At nga pala mga kabayaw, matatagpuan ang AM-AM Paress sa may Rivera Street, Corner Dizon, Barangay Tinajeros, Malabon. Ang pinaka-landmark niya, Alfamart. Nga pala, meron po ang branch ang AM-AM Paress na may Hulong Duhat, Malabon. Bukod dito sa may Tinajeros, meron sila sa Hulong Duhat. Ano kasi na open to?
10 a.m.
Hanggang
12 a.m.
Monday to ano?
Monday to Sunday.
Siyempre ako una yan.
Kabayaw!
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli!